Hey, what's up guys? Tobat seven two four nga pala. So, meron tayong gagawin ngayong araw. Ayan. Nagpunta sa ako ng palengke din. Meron ako nakitang antique shop. <laughs> Ayan. Then, ang isa sa na, ano ng attention ko is yung nakita kong gitara na nakasandal lang to sa bakod. So, yun nga. Okay, binalikan ko siya. Then, tinanong ko kung magkano. So, uh, maraming aayusin. So, yun yung gagawin natin ngayon. Mag-D I Y tayo. Hindi tayo professional na luthier. Ayan, hindi tayo professional luthier na manggagawa talaga ng gitara. So, D I Y lang, pagpapracticean lang. Tignan natin kung mabubuhay yung gitara na yun. Then, ayan, siguro mahaba itong video na to. Ikakat ko na lang yung ibang, ibang part para matapos natin kaagad. So, tuloy na tayo sa panonood. Huwag na kakalimutan mag-subscribe, like, share, hit the notification bell para sa mga susunod pa nating videos tulad nito. So, papakita ko lang sa inyo yung gitara na yun. Ah. So guys, ito yung gitara na sinasabi ko sa inyo. So, makikita nyo siya talagang napakadumi. Ayan, kinakalawang. Ayan yung pintura niya. Ayan, talagang repaint na siya. Labas ko ah. Ayan, talagang repaint na itong gitara na to. Malala na yung mga sira. Ayan, so ay, medyo inaanay na rin yata siya. Then, itong mga knobs niya, sira na rin. Ito, hindi na maikot. Ayan. Ito, umiikot kaso dire-diretso. Yung selector niya. Yung bridge niya, ayan, kalawangin na rin. So, hindi natin alam kung gumagana pa to. Bali, nakuha ko nga lang pala to sa halagang two hundred pesos. So, uh, para sa akin, pagka-practicean ko lang siya ayusin. Then, sa kanyang pick up, sana gumagana yung pick up niya. Kasi kung hindi gumagana yung pick up niya, uh, walang silbi tong gitara na to. <laughs> Bibili natin ng pick up. Then, yung pick guide niya, siguro papalitan din natin. Ayan. Sabihin natin gagastos tayo na medyo malaki-laki rin, pero di ba, makikita naman natin worth it pag naayos. Then, pipinturahan natin siya. Siguro mga, uh, mga normal na pintura lang gagamitin natin. Kasi personal use ko lang naman, kaya okay na siguro yun. Then, yung sa kanyang fret, ayan, makikita nyo napakadumi. Ayan, kailangan ayusin. Then, isi-set up natin to. Ayan, so ang brand nga pala ng gitara na to is Slammer. Slammer Hammer. Yan, kung nakikita nyo yun ah. Slammer Hammer yung brand ng gitara. Then yung kanyang mga pegs, kinakalawang na. Ayan, so siguro talagang binasura na to na may-ari. Ayan, ayun, nakita ko lang. Then binalikan ko. So ayan yung sa likod niya. May mga spring niya sa likod. Wala na siyang cover. Makikita nyo. Ayan. Then yung pintura niya, siguro liliyain na lang natin to.
Ayan yung likod. Wala na rin. Pangit na rin yung tuning pegs niya. Pero try natin kung pwede pa. Ayan. So personal use ko lang naman kaya okay lang naman kahit <laughs> anong gawin sa gitara na to. So ayun guys. Mag-start na tayo. Check natin yung loob niya kung kung okay pa, kung may mapapakinabangan pa o kailangan palitan na talaga lahat. Ayan. So ayan guys. Buksan natin. Tanggalin muna natin itong mga string na to. Wala na to eh. Ayan. So buksan natin tong pick guard niya. Tignan natin kung gumagana pa yung mga wirings nito. So sobrang dumi niya guys. Then may mga tornilyo dito na ano na mahirap nang tanggalin. So kailangan natin gamitin ng W forty. So ayan guys, nakikita ko pa lang. Mukhang hindi na natin mapapakinabangan tong mga pickups niya. So kailangan na natin bilhan ng panibagong pickup and pick guard. Then ito, dahil ayaw na maikot to, yung iba. Tingin ko sira na rin. So kailangan natin bilhan, palitan talaga. Huwag natin pagtiyagaan to. Then ito, kailangan na natin palitan. Ayan. So yung mga kailangan talagang palitan, papalitan natin. Itong bridge niya, tingin ko kailangan na rin natin itong palitan. Ayan, halos lahat. Parang body lang mapapakinabangan natin sa gitarang to. So ayan guys, ito na yung mga pickups niya. Ayan, sira-sira na talaga. Then yung mga wirings niya, wala na rin. Ayan, mahihirapan na tayo dito. So ayan, bumili na tayo ng order na tayo ng mga gagamitin natin. Tinanggal ko na rin yung bridge niya. Ayan, ito na lahat. So ito na lang siya ngayon. Ayan, body na lang talaga, body na lang yung papakinabangan natin sa gitarang to. Ayan, then papagandahin natin ng konti nang magmukha namang desente itong gitara na to. And ayusin natin yung mga fret niya sa setup natin, basic setup din. Ayan, para makita natin kung okay ba. Ayan, sana mapakinabangan pa para hindi sayang yung mga in-order natin. So magliliha muna tayo, magliliha, magpapaganda. Ayan, lahat to ayusin natin, lilihain. So ayan guys. Ayan, mano-mano namin ililiha. Pinapagwapo namin bago namin pinturahan. Para kahit papano. Ayan, gumanda naman yung itsura niya.
Then ito yung neck niya. Naliha ko na rin to. Ayan. Inisprayan ko na rin. So napili ko ang kulay sa neck niya is puti. Ayan. Okay, so guys, ito na yung ating gitara na nirepaint. Ayan. Uh, cheap paint lang yung ginamit natin dito ah, kasi personal guitar ko lang naman. Ayan, taas. So nilagyan ko na rin ng sticker na pangalan ko. Ayan. Then, ang gagawin natin ngayon, lalagay natin yung nabili natin pick up. Ayan. Uh, lagay natin ng string. Lahat ng nilalaman ng loob ng gitara na to. Ayan. Then, set up natin. Ayusin natin yung fret. Ayan, napakadumi kung nakikita nyo naman. Napakadumi. Pero yan, set up natin. Ayusin natin lahat yan para magmukhang maganda and magamit na talaga. Okay, so ayan guys. Ang gagawin natin ngayon ay lilinisin natin yung fret natin. Ayusin natin itong mga fret wire niya. Ayan, may mga lubog-lubog na. Ayan, kung nakikita nyo, napakadumi. Ayan, napakadumi. So yan ang gagawin natin ngayon, lilinisin natin siya. Ayan. And ayusin natin yung mga mga sira niya sa fret wire. Okay.
Look like a guy could treat me right. Boy, take a chance when you let me ride. I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a
So ayan guys. Okay, naayos na natin siya. Nalinis na natin yung fret. Ayan, na-fret level na natin, na-crowning na natin. Ayan, napakintab na rin natin siya. So ayan, maganda na siya guys ha. Ayan, natanggal na natin yung mga bukol-bukol dito sa ano. Ayan, okay na siya. Ayan. So ito guys yung ating gitara. Then ito na yung ating pick up. Uh, kasama na yung pick guard na naka-install na yan. So ikakabit na lang natin. Ayan, so samahan nyo ako magkabit. Kabit na natin to para matapos na kagad.
Look like a guy could treat me right. Boy, take a chance when you let me ride. I could be the best thing in your life.
Take a drive, take
So, okay guys, naikabit na natin yung ating pick up. Ayan, and yung pick guard niya sa kanyang bridge. Ayan. Okay na rin. And okay na rin ang ating neck. Ayan, malinis na rin yan. Kompleto yan. Ayan, meron na rin three. Ayan, ang problema lang natin ngayon, yung na-order ko tuning pegs, hindi sakto sa kanya. So, kailangan natin ulit bumili bukas. Then, bukas natin malalaman ang ayan, final result niya. So, ngayon, ikakabit ko lang yung neck. Then, bukas ko nakakabitan na string. Ayan. Alright. Okay, so ayan guys, nalagyan na natin ng mga tuning pegs. Eh, nalinis na ulit natin yung fretboard niya. Ayan, pakita ko lang ulit yung naayos natin. And tanggal natin yung mga uka-uka dyan, yung mga lubog-lubog sa fretboard niya. Ayan. So, ayan. Okay na siya. Then, napalis na rin natin yung gitara. Ayan guys, ah. O, diba? Maganda na siya. Di compare sa unang-una natin nakuha nun. Ayan, okay na siya. So, ngayon, ang gagawin naman natin ngayon ay magkakabit tayo ng string. Ayan. Then, titingnan natin kung okay na ang lahat. Ayan. Sound check na natin. So, ayan guys, kabit lang ng string. O, ayan guys. Ah, nalagyan na natin ng string. So, next natin gagawin, intonate natin siya. Then, ilo-low action natin siya. Then, tutono natin. Okay, so, yan na muna. Ayusin ko lang muna guys ah. Alright, ayan mga katobat. So, ayan, medyo mahaba-haba tong video natin. So, uh, okay naman, okay naman yung ating gitara, no? Naayos naman natin siya. Makikita nyo naman. O, di ba? Compare sa before, okay, mas maganda siya ngayon.
Ayan guys. Kompleto ah, may tuning pegs and ayan, sinet up na rin natin tong gitara na to. Okay? Ang problema lang, sira yung kanyang truss rod. Ayan, hindi napipihit. So, ayoko naman buksan. <laughs> Di ba? So, ang ginawa natin, nag-adjust na lang tayo dito sa kanyang nut and dito sa kanyang saddle. O, di ba? So, ayan guys, papakinggan natin yung talagang parang basurang gitara na. Pero napaganda natin. So, ayan, papakinggan natin. Volume. Zone, zone. Ayan, naka-middle pickup tayo ah, guys. Okay. Alright. So, inayos din natin pala yung ano niya, yung mga, yung mga butas-butas niya sa fret. Ayan, nilagyan natin siya ng lemon oil. Ayan, inayos natin. Okay, nilevel natin, fret level, crowning. Ayan, lahat ng pwede natin gawin dito, inayos natin sa gitarang to. So, ito na. Worth it naman. At kung makikita nyo, hindi masyadong kagandahan yung pintura. Ayan. O, di ba? Hindi masyadong kagandahan dahil ayan, simpleng pintura lang ginamit natin dito, hindi talagang pintura talaga. Ayan, sa kanyang likod, ayan. Ayan, o. White. Ayan yung kanyang cover sa likod. And then, o, di ba? Alright, so, sulit naman yung trabaho natin dahil makikita naman natin na okay na siya ngayon. Ayan. Magagamit na natin siya. Ayan. Pang-practice. Ayan. Pang-practice ko muna siya gagamitin ngayon. Okay! So sa tingin ko dito na natin tatapusin tong video na to at sobrang haba na. Ayan mga kapatid, dito na tatapusin tong video na to at kung nagustuhan nyo tong uh, D I Y natin, masabi ko siyang D I Y, and ulitin ko lang, hindi ako talaga professional na manggagawa ng gitara. Hindi ako talaga luthier, talaga na manggagawa. So pinagpraktisan lang natin tong gitara to. Kaya yung mga magsasabi dyan na ang pangit naman ng gawa mo, ganyan-ganyan, okay lang yan. <laughs> O, di ba? So, yun nga, pinapauna ko lang, hindi talaga tayo manggagawa. O, di ba? Ayan, sa tingin ko, dito natin tatapusin ang lahat. Ayan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe, like, share, hit the notification bell para sa mga susunod nating videos. So, ayan, maraming maraming salamat sa panonood. It's Tobat seven two four. Nagpapaalam.
Look like a guy could treat me right. Boy, take a chance when you let me ride.